Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So karugtong pa nga to nung huli kong mini vlog. Eto nga palang bago kong dish rack, eh dito ko nga nilagay yung iba kong mangkok pati na nga rin yung mga baso. Sakto talaga kasi nga hindi to lahat kasya dun sa aking nauna ng dish rack. Wala pa nga dyan yung mga mangkok namin kasi nga yun yung araw na nagsopas kami kaya hindi pa ako nakakapaghugas. So anyway, kahapon nga pala eh meron na naman nga akong dumating na parcel na para nga dito sa kusina kaya naman dito na nga ako nag-film. Kaya tara, samahan niyo ako mag-unboxing. Isa talaga to sa mga perks of being a content creator and affiliate na nga rin. Kaya nga sa mga nagko-comment ng ganito, eh pinababayaan ko na lang dahil hindi rin naman nila naiintindihan kung ano nga ba yung ginagawa ko. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko at una kong in-unboxing itong cooking utensils dahil dito nga ako mas na-e-excite. Halos same lang din naman to nung nauna ko nga cooking utensils. Ang kinaibahan nga lang nito eh meron na nga rin pala tong kitchen knife set. At take note, may kasama na nga rin tong chopping board. Sayang lang din talaga kasi nga out of stock na sila sa white ngayon. Kaya naman perfect nga din to sa mahihilig sa color pink na medyo may pagka-aesthetic nga din ang gusto dahil wood na yung handle nito. Available nga din pala to in light green, black, and gray. At isunod naman nating unboxing tong pangalawa. Super excited nga din ako dito kasi nga yung pinaglalagyan ko dito ng mga kaldero, yun pa nga yung dati naming lumang pinaglalagyan ng mga sapatos. Opo, pan organizer nga ito at color black dahil wala naman available nito na color white. Okay lang naman magkaroon ng color black na lagayan. Ang mahalaga may lagayan nga tayo at isa pa, wag na nating ipilit kung wala naman talagang white, baka masaktan lang tayo, charot. So anyways, eto nga pala yung kasama niya na gagamitin natin sa pagbuo nito at dahil wala naman akong kaalaman dyan kaya iniwanan ko na, tinawag ko na nga ang daddy. Pagdating talaga sa pag-a-assemble, wala nga kayong maaasahan sa akin. <laughs> Though may kasama rin naman tong manual, pero bakit nga naman ako magpapakahirap kung pwede ko naman tawagin ng daddy para siya na nga ang bumuo. At isa pa, mas mabilis nga rin siya magbuo kaysa sa akin. O diba? Walang kahirap-hirap, buo na nga kagad. nineteen pieces na nga rin pala lahat ng cooking utensils kasama na nga yung lagayan. O diba, sa halagang eight hundred twenty eh, meron ka na nga kompletong cooking utensils. Naku po, sobrang nagustuhan ko nga rin ito, kaya naman kung gusto mo rin ito, i-check out mo na yan. Yung link nasa comment section. So anyway, sa isang store nga lang din pala ito mabibili. Ito nga cooking utensils, pati nga yung pan organizer. Pwedeng pwede nyo nga rin itong ipanregalo sa mga bagong kasal, lalo pa nga ngayon malapit na yung kasalang bayan. Naku po, tsak nga na magugustuhan talaga to ng pagreregaluhan nyo. At syempre, pwedeng pwede nyo nga rin itong gamitin sa bahay nyo at tsak naman talagang napakaganda nito sa kusina nyo. Napaka-space saver nga rin itong pan organizer at kahit naman wala kayong pan, eh, pwedeng pwede nga rin to sa mga kaldero nyo dyan sa bahay. At isa nga sa mga minamanifest ko ay mapalitan na nga rin yung kaldero ko. Gusto ko rin talaga kasi nung karote set. At dahil wala pa nga tayong budget para doon, kaya eto na muna mga kaldero ko dito yung ilalagay ko. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!